Na humarap si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagdinig ng House Quad Committee at hinarap ang kanyang mga kritiko. Kabilang ang kanyang nakatabing uh, si dating Senador Leila de Lima at sa gawi-gawing uh, kaliwa pa niya ay si uh, dating Senador Antonio Trillanes. Bago ang hearing na tumagal ng labintatlong oras. Tagal ano? Anong oras natapos? Uh, ayun. Uh, mag twelve na raw, mag twelve uh, midnight. No? Nasunod ni Duterte ang babala ng komite na mag-behave. Ayun. At iwasan ang pagmumura para hindi makontempt. Ngunit hindi pa rin ito napigil ang init ng ulo ng uh, tangkaing uh, pukulin ng mikropono si Trillanes <laughs> habang uh, nakunan din ng uh, video na inaambaan ng suntok si ang kanyang katabi na si Senator uh, Leila de Lima. Sa naturang uh, pagdinig, asan ba? Asan ba? Ipakita mo nga yung video, mother. Uh, yung yung ano, yung uh, tagpo na inaambaan tsaka yung tagpong uh, uh, dinampot yung mic at ano. Oo. Kalat kaagad, nag-viral kaagad yung video na yun eh. Oh. Hindi siya nakita ni uh, Senator Leila dun eh. <laughs> Ano kaya kung nakita yon? Ano? Eh magkatabing magkatabi. Oh? Kung nakitang inaambaan siya, eh hindi nga hindi nga isang uh, ano eh. Hindi nga kailangan suntok para umabot eh. Sabi ko nga kay uh, Congressman Ace Barbers, siko lang eh, aabot na sa leeg ni uh, ay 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 ayun, ayun oh. Ayun yung tagpong uh, ay, ay ayun, yun, Sus Mariosep oh. Oh. <laughs> Pero pero natawa rin si Senator Leila eh, no? <laughs> Natawa rin eh. Oh, sa gitna ng kanyang uh, madalas na uh, pang panggigigil, eh natawa doon sa <laughs> nangiti na lang si Senator Leila eh, no? <laughs> Ayun, oh, tinan mo, oh, tinan mo. <laughs> Oo. Oh, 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 Sus Mariosep. Oh. <laughs> Mariosep. Eh, magkatabing magkatabi, oh. Di ba, ka, ka Henry? Ha? Ganunin mo lang, oh. Uh, J M. Ganunin mo lang, eh, tatama na sa leeg ni uh, dating Pangulong Duterte. Kaya sabi ko, uh, medyo winarningan ko si Congressman Ace, eh. Mas, ba- bakit magkatabing ganun, eh? <laughs> Buti na lang at uh, hindi naman umabot sa ganun.
Sa naturang pagdinig ay hinamon po ni uh, dating Pangulong Duterte ang I C C o ang International Criminal Court na ang jurisdiksyon ay hindi kinikilala ng Philippine government. Hinamon po niya ang I C C na pumunta dito sa Pilipinas at agad nang simula ng investigasyon. Sin- bago siya mamatay, sinabi ng dating Pangulo na handa siya, handa rin siyang pumunta o puntahan mismo ang I C C, magpakulong at mabulok sa bilangguan kung mapapatunayang siya ay uh, nagkasala o naka, nakagawa ng crime against humanity.
Isyu ng bayan. Isyu ng bayan. Katotohanan.